Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. May napanood kasi ako tungkol sa mga 1 piso commemorative coins na ito raw ay binibili sa mataas na halaga. Totoo naman kung ang mga kondisyon nito ay magaganda pa o makikinis, nasa almost uncirculated to uncirculated condition, pero hindi naman sobrang mahal na napanood ko sa isang vlogger na napaka-imposible ng mga presyo ng kanyang mga binibigay. At tamang-tama naman dahil ako ay namili ng mga ganitong barya at complete set, at ang dahilan kung bakit ko ito binili dahil naghahanap ako mga kabarya ng uncirculated condition at ako ay nakachamba na makakita ng ganitong kondisyon. Yung mga barya na hindi mo pa nakikita dahil nasa espesyal na lalagyan na talaga namang sigurado kang walang kagalos-galos at nasa brilliant condition. Ngayon mga kabarya, ibabangga natin ang mga presyo sa mga estimated prices na nakalagay sa Numista at sa mga aktwal na presyo nito na nakikita ko sa iba't ibang FB group na mga bentahan ng mga barya. Kasama na rito yung sinasabi kong vlogger na sobrang taas magbigay ng presyo at ayoko naman na kayo'y umaasa at maniwala sa ganitong vlogger dahil hindi naman talaga nabibili ito sa sobrang taas na halaga. Pero hindi naman ako galit sa kanya. Real talk lang ang ating ginagawa. Unahin natin ang Jose Rizal commemorative coin 1 piso na inilabas noong taong 2011. Ang estimated price ng Numista dito from very fine to uncirculated condition ay from 56 pesos to 86 pesos. Na kung ibabangga naman sa mga nakikita ko sa FB group na mga bentahan ng barya, ito ay nagkakahalaga from 10 pesos to 50 pesos. Depende sa kondisyon ng barya. Pero kung laspag na mga kabarya, wala nang bumibili. Kaya ito ay face value lamang. Pero ang vlogger na napanood ko, ito raw ay may halaga ng 14,700 pesos. At naawa ko mga kabarya sa mga naniniwala sa vlogger na to. Alam nyo ba kung bakit hindi totoo ang kanyang sinasabi? Dahil mga kabarya, ang mintage ng ganitong barya ay 10 million pieces. Ibig sabihin ng mintage, dami ng ginawa ng ganitong barya. At ang barya, kapag umabot ng milyon-milyon ang mga nagawa, ito ay hindi tumataas ng tulad ng presyo ng vlogger na to kahit lumipas pa ang mahabang panahon. Bukod pa dyan, ito ay hindi naman gawa sa silver at gold, kung hindi sa nickel-plated steel na hindi naman precious metal. Isipin mo na lang mga kabarya itong aking nabili na 10 pieces na 1 piso Jose Rizal commemorative coin na ang kondisyon ay almost uncirculated to uncirculated condition na makikita nyo naman na kung kukumpyutin natin ayon sa vlogger na to, ito ay aabot ng 147,000 pesos. Ang yaman ko pala at nakabili ko ng ganong kamahal. Dito pa lang mga kabarya, kitang-kita na na ito ay walang katotohanan. Ang susunod naman ay si Artemio Ricarte 1 peso commemorative coin na inilabas naman noong taong 2016. Ayon sa Numista, ang mga estimated prices nito from almost uncirculated to uncirculated condition is from 75 to pesos. At tulad naman ng Rizal kanina, kung ito ay yung titingnan sa mga FB group na bentahan ng barya, ganun din ang presyo nito. Kapag laspag, walang bumibili kaya face value lamang. Pero kung magaganda ang mga kondisyon, ito ay from 10 pesos to 50 pesos. At ayon sa vlogger na aking napanood, ito raw ay may presyo na 7,500 pesos. Isipin mo mga kabarya, 10 piraso din ang binili ko nito. At kung ito ay kukumpyutin natin ayon sa kanyang presyo, ito ay lalabas na 75,000 pesos. Talagang kahindik-hindik ang mga presyohan ng vlogger na to. Ang pangatlo naman ay si Horacio de la Costa na 1 piso commemorative coin na ayon sa Numista, ito ay may estimated price from almost uncirculated to uncirculated condition na 50 pesos to 120 pesos. At katulad din naman ng mga naunang commemorative coin, ang mga presyo nito sa FB group ay from 10 pesos din to 50 pesos. At ako ay bumili rin ng 10 piraso na ang kondisyon ay almost uncirculated to uncirculated condition. At ang pang-apat naman ay si Isidro Torres commemorative coin na inilabas naman noong taong 2016 din. At sa Numista, ito ay may estimated prices from extra fine condition to almost uncirculated to uncirculated condition from 56 pesos to 120 pesos. Na sa FB group naman ay from 10 pesos to 50 pesos. At ang panghuli, ang dahilan kung bakit napabili ako ng mga ganitong barya ay ang huling lumabas na 1 piso commemorative coin. Ito ay ang ASEAN Chairmanship Commemorative Coin na lumabas taong 2017. Bakit espesyal? Tingnan nyo mga kabarya kung saan nakalagay. Ito ay tinatawag na coin rolls. Nakarolyo mga kabarya. Ibig sabihin, ang mga kondisyon ng barya ay in perfect condition dahil hindi pa nabubuksan, fresh from the Bangko Sentral ng Pilipinas. Na nabili ko sa isang legit na coin seller. Salamat nga pala, Boss Bong. At matagal na ako naghahanap ng mga ganitong klase ng barya na nasa espesyal na mga lalagyan. Kaya mga kabarya, baka may naitago kayo dyan ng mga nakarolyo. Ay naghahanap pa rin ako ng mga ganyang kondisyon ng barya. At hindi lang isa ang aking binili, hindi rin dalawa, kundi tatlo. At bakit bumibili ako ng mga ganitong barya? May mga future plan kasi ako mga kabarya, na balang araw, ito ay ipamimigay ko sa aking mga loyal na subscribers o mga followers. Hintay-hintay lang at darating din ang tamang panahon. Magkano ba ang estimated prices nito sa Numista? Ang may kondisyon na extra fine to uncirculated condition ay may estimated prices from 73 to 110 pesos. At sa FB group ay parehas din naman ang mga nakaraan kaninang mga commemorative coin from 10 pesos to 50 pesos kung maganda ang kondisyon. At alam nyo ba mga kabarya ang estimated price ng vlogger na hindi ko alam kung saan kinuha mga presyo? Ang ASEAN Chairmanship daw ay may estimated price na 7,500 pesos. So para ma-analyze nyo lang mga kabarya, itong aking hawak na ASEAN commemorative coin, ang bawat isang rolyo nito ay may 50 pieces. At kung ito ay tatlong rolyo, 150 pieces. I-times mo sa 7,500. Magkano ang lalabas? 1,125,000 pesos. Magkakaroon ba ako ng ganyang pera mga kabarya para bilhin ito? Sa tingin nyo ba mga kabarya ay makatotohanan ang sinasabi ng vlogger na yun? Kitang-kita naman mga kabarya na walang katotohanan na ito ay binibili sa libo-libo. Dahil kung ganun, ako ay hindi makakabili ng ganito karami. Kaya't sa ating mga napapanood, tayo ay magsaliksik at maghanap ng second opinion sa iba pang mga vlogger. Dahil maraming bula ang vlogger ngayon na ginagamit ang mga common coin at masyadong itinataas ang mga halaga nito na wala namang katotohanan. Isipin mo mga kabarya, ito ay makikita natin na isinusukli lamang. Ibig sabihin mga kabarya, marami ang mga nagkalat ng mga ganitong commemorative coin at tumataas lamang ang mga halaga kung ito ay magaganda ang kondisyon na tulad ng aking mga hawak. Pero hindi rin naman sobrang kataasan. At sinasabi ko nga sa inyo mga kabarya, kung sa mga estimated ng numista ay from 50 pesos to 100 pesos, sa mga bentahan naman ng barya sa Facebook group, ito ay merong estimated prices lamang from 10 pesos to 50 pesos. Ganyan lang talaga mga kabarya ang kanyang mga estimated prices. Kaya sa mga nagsasabing vlogger na libo-libo na ang halaga nito, sa kanila nyo ibenta. Ewan ko lang kung mag-reply sila. Kaya ingat tayo mga kabarya sa ating mga napapakinggan at napapanood. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.